RMN Network News.
Samantala, 15 sugatan sa banggaan ng dalawang bus sa Tarlac. Kasama mo mula sa iFM Dagupan, si Idol Mathew Pacheco.
RMN Live Report.
Sugatan na ang 15 pasahero matapos magsalpukan ng dalawang pampasaherong bus sa kahabaan ng Gerona Guimba Road sa bayan ng Pura, Tarlac. Sa ulat ng MDRRMO Pura, naganap ang insidente sa tapat ng isang bus station. Sangkot sa aksidente ang dalawang bus na may biyaheng probinsya. Agad naman na rumesponde ang mga tauhan ng MDRRMO upang sagipin at bigyan ng paunang lunas sa mga nasugatang pasahero. Dinala rin ang mga biktima sa pinakamalapit na pagamutan para sa karagdagang gamutan. Pinaalala na naman ng mga otoridad ang mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho at laging sumunod sa mga alituntunin sa kalsada upang maiwasan ang ganitong mga insidente. Kasama mula rito sa iFM Dagupan, ito si Idol Mathew Pacheco. TatakRMN.